Having difficulties, problem, experiencing pain, dahil sa nangyaring breakup ninyo, dahil ang pakiramdam mo parang unti-unti na siyang lumalayo at umiiwas sa'yo, or perhaps siguro sinasarado na niya ang lahat, and basically parang tapos na. Ang hirap ng ganitong situation, mga utol. Alam niyo po ba na araw-araw sa mga coaching session ko ay parati ko po itong nai-encounter. Most likely naman nasusolusyonan natin, pero alam naman po natin na hindi ito ganun kadali. Pero alam niyo po ba na all the while ay nasa control din natin ang solusyon? Kaya today, mga utol, ito po ang pag-uusapan natin. Many times ito po ay na-emphasize, na ituro, o na-vlog na rin po natin, mga utol. Pero today ay magdadagdag po tayo ng mga insights or input tungkol dito. Dahil sa pagkakaalam ko based on experience as a coach, marami po itong natulungan. But first, pag-usapan muna natin, mga utol, kung anong klaseng teknik ito at kung papaano ito magiging effective para bumalik ang ex mo. Most likely kasi, mga utol, lahat tayo ay may tinatawag na possessive behavior. Ito pong ugaling ito psychologically, mga kapatid, ay dala-dala na po natin kahit nung mga bata pa tayo. Oops! Alam ko marami nagre-react dyan at sinasabi na, "Uy coach, hindi ako ganon." Okay lang kapatid, wala naman pong problema doon. Ang sinasabi ko nga po, hindi naman sa sinasabi kong lahat tayo ay ganito ang pag-uugali, controlling, possessive. What I'm trying to say, mga utol, sa subconscious natin o sa pag-uugali natin ay merong mga small traits na I'm sure dala-dala pa rin po natin hanggang sa ngayon. Pag-usapan natin itong possessive behavior na to, mga kapatid. Dahil nga di ba meron tayong ugali na okay, aayaw tayo sa isang bagay. Pero pagkahalimbawa naman na pinalitan tayo nun, or let's say lumipat na sa iba yon, naapektuhan at nililingon natin. Kunyari sa isang kaibigan, di ba po? Ayoko na sa tropa kong yan, ayoko na makipagtropa dyan kasi mga ganun sila. Ayoko nang ganun. Tapos pagka nakita mo na parang ina-outcast ka nila, ina-outgrow ka nila, nag-outing sila, natutuloy sila nang hindi ka kasama, nakaburangot ka. Yun ang tinatawag po natin na possessive behavior. Nangyayari din ito, mga utol, sa isang breakup situation. Kaya nga alam ko, marami po ang nakikipaghiwalay dyan, ayaw mag-commit, ayaw isubmit yung sarili nila, pero ganun. Nakamonitor pa rin, inaalam, binabalitaan, nakiki-update, nakikiamoy, nagtatanong kung kamusta yung dating activities mo. Kung may karelasyon ka na, or may nanliligaw sa'yo, nakikipag-date ka na ba, o nanliligaw ka na. Yung mga ganun-ganun klaseng mga bagay, mga utol, ay mararamdaman mo yung tinatawag na possessive behavior ng isang tao. First, pag-usapan natin yung mga rason kung bakit 100% or 90% ito po ay pwedeng mangyari. First, nostalgia effect. Alam natin, mga utol, na kung kayo po ay nagkaroon ng relationship, most likely may mga maaalala pa siya doon. Kasi syempre meron kayong mga shared moments, mga fun together, na alam naman po natin na meron pa rin pong attachment na mararamdaman ng kahit isa. Mapadumper man yan or mapadumpy, mga utol, ito po ay mangyayari. Second, curiosity. Normal yan sa tao, mga utol. Hindi ko naman po sinasabi na mga marites, chismoso o chismosa tayo.
Pero likas yan eh. Yung pagka meron kang hindi alam na bagay o hindi mo na nalalaman sa ngayon, mga utol, nagkakaroon ka ng sense of wondering. Nagiging curious ka. Third, ego. Karuktong nito yung parang madidepress ka, magagalit ka, negative thoughts or malulungkot ka, mga utol. Kasi ayaw natin yung nalalagpasan tayo. Yung para bang ang pakiramdam natin is para napag-iiwanan tayo, na-outgrow, na-outcast tayo, mga utol. Ayaw natin yan. Especially ang dumper or ang ex natin, mga utol, ay laging hahanapin po yung kanyang power or authority. Kaya nga po itong topic or technique na ipapaalala natin ngayon or ituturo natin ngayon, mga utol, ay siguradong magiging effective dahil nga sa mga particular reasons na to. Ito po yung ability mo, mga utol, to move on. Pero ngayon ay tutulungan ko kayong maintindihan itong mabuti katulad nga po ng dati. Idikit natin yung tinatawag kong behavior or possessive or controlling behavior na yun, mga utol, dito nga po sa tatlong binanggit ko, and then the power of walking away or moving on. Mga utol, marami po kasi ang nagpipigil dito. Dahil nga po tayo ay natatakot, gusto nating i-accommodate ang ex natin. Ayaw nating ipaalam sa kanya or even mag-worry siya, mga utol, na kayo nga po ay nagmo-move on. Kasi nga po, dun sa panic at takot natin na baka mamaya isipin niya na tayo po ay parang wala na. Pero as I've said, mga kapatid, alam naman po natin na pagkahalimbawang hindi ka umalis dyan at binigyan mo ng assurance ang ex mo, natural hindi niya mararamdaman na kayo nga po ay nagbabago or nade-develop. Eh, importante pa naman yun, mga utol, kung gusto mo siyang ibalik sa'yo. Kaya wag na tayong magpakapagod at magpakahirap pa ng kaka-analyze or kakahanap ng sagot, mga utol. Nasa atin na po ang kontrol at kapangyarihan para magawa ito. Exes or dumpers, mga utol, need time apart. Kailangan ng oras para ma-realize po nila yung loss. Huwag nating ipeke ito, mga utol. Huwag nating iparamdam sa kanya yung mga isang linggo or even isang buwan, mga kapatid, or more. Tapos hihintayin natin na ma-realize niya yung loss. Of course, hindi. Lalong-lalo na kung halimbawang humabol po tayo ng napakatagal or let's say kinonfort po natin siya, sinatisfy po natin siya ng mahabang panahon. Now, since na sinasabi ko nga po na kailangan i-associate or gamitin po natin yung controlling or behavior na yon, mga utol, possessive behavior, and then the power of moving on. Kasi po, mga utol, kung kayo po ay magkakaroon ng chance na maiparamdam sa kanya na kayo nga po ay nagmo-move on, napakaraming benefits po ang pwedeng mangyari sa atin, mga advantages na kailangan po natin para maibalik ang ex mo. Sa sinasabi ko nga po na halos lahat po tayo ay may natural instinct or nature na maging possessive behavior. Pagka nararamdaman niya, mga utol, na kayo nga po ay nagmo-move on, hindi lang sa ma-outgrow mo siya, mga kapatid, pero matatap o matitrigger mo yung pagiging possessive behavior niya.
Kasi most likely, alam niyo po ba ang mga ex, papayag yan na makipaghiwalay sa inyo or even hindi ka niya makita. Pero once na for example na-realize niya or na-imagine na niya na may ginagawa kang iba beyond his or her control, mga utol, alam naman po natin na magiging very interested yan. Mag-iisip yan. Ang iba pa nga po, mapapraning. At hindi lang po ito pwedeng maging opportunity or lumaki yung chance na bumalik ang ex mo sa'yo, but of course, matatap mo yung kanyang pagiging possessive mindset, mga utol. Siguradong iisip-isipin ka niya or ma-occupy mo effectively yung isip niya. A possible chance din kasi, mga utol, na medyo magselos siya or maramdaman nga po niya na kayo po yung nag-dump sa kanya, mga utol. Lahat ng mga bagay na to or situation na to ay pwedeng ma-turn yung table. Pwedeng maging opportunity ito para ma-realize niya, mga utol, yung ating halaga. Instead na ang pakiramdam niya na siya ang boss, VIP at kailangan mo. To be honest kasi, pag yung huminto ka kasi, ipinakita mo nag-move on ka, ipinaramdam mo sa kanya na huminto ka na even mag-care sa kanya, mga utol, at uninvested ka na, nagiging attractive tayo. Here's the thing. Scarcity, mga utol, and distance, space apart, makes the heart grow fonder. Effectively, mga utol, mas lalo kanyang iisipin, muling marirekindle or mamomotivate yung feelings niya sa'yo. Kasi the more you distance yourself or the more na maiparamdam mo sa kanya na kaya mo maging independent at mag-move on away from that depression or relationship, mga utol, it displays pure, non-needy behavior. Napaka-attractive po nun, mga utol. At dun mo solid na maibabalik agad yung value mo sa mga mata at pakiramdam niya. Dito mo kasi maipaparamdam na nirerespeto mo nga po yung sarili mo, pinaprioritize mo po yung sarili mo. And displaying the non-needy behavior stems from your own self-investment, mga utol. The more invested you are in yourself, the less needy you are. At alam naman po natin na doon natin nakukuha ang atensyon niya. Alam niyo po ba in the first place kung bakit naging kayo nung una? Yun po kasi yung nangyari. Binabalik lang po natin, mga utol, para once again, marekindle natin yung feelings niya. Kasi kadalasan, because of that possessive behavior, nahihirapan po, to be honest, yung karamihang mga exes na tanggapin yon. Na alam nila once upon a time na kayo nga po yung humahabol, nahihirapan na tumiiyak sa kanya. Tapos ngayon bigla niya mararamdaman na inunahan mo pa siya, inoutgrow mo pa siya, kinaya mo pa siya, mga utol, at iniwanan mo pa siya, kapatid. Kaya nga po laging tinuturo natin. Sa mga coaching, pinapaalala ko din na simple lang naman yan eh. Pag nireject ka, baliktarin mo. Humanap ka ng paraan para makagawa ng graceful exit para maramdaman ng ex mo na siya naman po ang dinump at nireject mo. Pagka ginawa niyo po yun effectively and positively, mga utol, mas malaki yung chance na bumalik siya sa'yo. Laging tatandaan, you will be more attractive and more desirable, mga utol, pagka pinaramdam mo na you don't care anymore.
Exes kasi, most likely mas nakikita nila yung halaga mo, mga utol, pag ikaw nga po ay talagang wala na. Hindi yung kunyaring wala ah, yung talagang effectively mararamdaman niya na kayo nga po ay totally nag-disconnect na nga po sa buhay niya and no longer walking or aiming that same direction na tinahak niyo before. Kaya tandaan na kung halimbawang kayo nga po ay nalilito sa kasalukuyan, nowhere to go, nowhere to run, mga utol, isipin lang po muna natin na lahat ng mga bagay na yan ay nasa kontrol natin. Kung mahanap mo yung peace, respeto sa sarili, at maibabalik mo agad yung strength mo, mga utol, inner strength and capabilities mo, mas malaki yung chance na maibalik mo yung ex mo sa'yo. Kasi once na pinaramdam mo sa kanya yung ability mo to move on, lahat ng mga advantage and benefits, positivity, mga utol, ay muling mararamdaman niya sa'yo. Hindi lang yon, magkakaroon ka ng malawak na pag-iisip and knowledge para mas clear at mas magawa mo yung gusto mong mangyari, ang bumalik siya sa'yo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.